Ha?
<laughs>
Ang ganda ng
Igagala kita dito ngayon sa ano, dito sa subdivision. Para ano, alam mo yung tatakbuhan mo.
tapos sa overthink, ay overthink, sa overlooking tayo.
Oh, ganda ng suot mo, ha.
Ay, syempre.
Oh!
Alagang cherry white yan.
Ano naman yung ano, labas pa dibdib mo, ah.
<laughs> Ay, hindi na. Syempre, ganun yung style yan eh. Dapat labas daw dibdib.
Hindi, ayaw niyang magpagupit kasi.
Parang akong lolo nito eh.
Ayaw niyang magpagupit kasi ayaw niyang bawasan yung buhok niya. Tsaka, okay naman yung buhok niya, parang may nasasabunutan ako. <laughs>
Hindi, okay naman yung buhok ko. Sinasabi niyo lang yan. Pag makita niyo ako sa personal, masasabi niyo, mas pangit pala.
Ay, mahal dito, oh. Ay, no.
Dito tayo.
Oh, dito tayo.
So, dito kami sa overlooking ngayon sa subdivision.
Meron akong isang tanong. Marami akong tanong, pero ito muna yung una kong itatanong.
Ano naman yan?
Pero kailangan yung sagot mo, English.
Ay, English.
English.
Ay, ang basic, di mo maalam dati sa...
Basic, basic.
Oh, basic, di mo alam dati nag-aaral ako.
Kaya tingnan natin.
Top 1 ako sa MTAP. Ay, mathematics pala yun.
Teka, tanggalin ko rin seatbelt.
Top 1 ako sa English.
So, ayan, tanong ko sa'yo, dapat sasagutin mo ng English, okay?
Okay, game.
Game.
English pala.
Bakit mo ko nagustuhan? Or bakit mo ko mahal?
So, why do I like you and
<laughs>
why I love you? Okay.
Bakit mo ko gusto or bakit mo ko mahal? Anong reason? Ganun.
Okay.
English.
Okay.
O, tingin ka dito.
In the first place, <laughs> actually, before
And <laughs> actually, <laughs> Pacquiao, go, banat!
we become relationship, I like you because, of course, let's telling the truth.
Of course. <laughs>
You're beautiful. That's the one thing that I attract.
Okay.
Yeah. And of course, why? Because we don't know what first why you I can't say why I love you in the first because I don't know your attitude. So after we become in a relationship, I can say that why I love you because you're a kind of woman, caring.
Relationship.
Yeah, you're caring.
Yeah, you're caring.
Yeah, totoo yan. Caring, and she is a kind of woman,
Woman. Woman.
loving and sweet. Caring, loving, and sweet.
Oh.
The way, why I can say that she is caring because every time after I take a bath, she's the one giving.
<laughs>
After I taking a bath, she's the one giving me a t-shirt and put it in my body.
<laughs>
<laughs> And if we go outside, my shoes, she's the one take off my shoes.
And then, ayun lang.
Yeah, that's the reason why I love you because you're a kind of woman that you're
Ayun lang, yung pag-aasikaso ko lang ba sa'yo?
pag-asikaso and of course,
Ah, tingnan natin kung ano yung nangyayari sa Cebu pag nandun ako. O ano.
if you're in Cebu, yes, you're still the same.
It's still the same.
You're caring.
Ano?
You're caring, you're sweet, you're loving. You feel me, you make me, <laughs> you always make me feel in love.
Labas na yung didi mo.
The way you treat me like that.
The way I treat you, you feel
Yeah, so much in love.
so much in love.
Yeah, because nowadays sometimes you can meet a girl like that.
Ay. Ano? Ano? You?
You can meet a girl.
You can, or you can't, or you can.
You can meet sometimes nowadays you cannot meet a girl like that. Tama naman ah.
Ang galing mo na mag-English.
Ay, siyempre ako pa. Pag totoo yung nararamdaman mo, masasabi mo kahit mahirap English.
Oh, meron pa.
Sige, ano ba yan? Dami mong tanong ha. Baka mag-away pa tayo nito.
Hindi pa. Hindi.
<laughs>
Huwag mo naman banggitin yung nag-aaway. Putang ina mo. Pumapasok eh.
Ay, siya.
Galing mag-English ah.
Siyempre. Ito pa.
<laughs> Wala ka katulad, man eh. Ano?
Siyempre, Dionisia.
Si Jinky ako.
<laughs> Jinky. Jinky.
Ito ako.
Jinky. Jinky pala, Jinky. Okay, sige. From the top.
Hindi siya.
From the top.
Okay, ito, meron pa akong isang tanong.
Sige, ano na nga? Ano nga yan?
Ito ah. Bakit nung in-add kita, ako yung nag-add sa'yo sa Facebook?
Oo, oh, ikaw yung nag-add. Ikaw yung nag-first move.
Oo nga, pero bakit, kaya nga, bakit nung in-add kita, ba't mo ako in-accept? Tas sabi mo, uy, idol. <laughs> Bakit mo ako in-accept?
So, in English pa rin? Tagalog na lang para mas madali.
Ha?
In English pa rin?
Ano? Tagalog na lang, Tagalog. Bakit mo ako in-accept?
Okay, Tagalog na para mas madali. Nung in-add ko siya, actually ito yan eh. Lagi siya nagko-comment sa mga video ko. Nagpapansin siguro. <laughs>
Nagre-reply ko naman, tangina.
Kaya, so, di ko na, akala, di ko expect na biglang habang chinecheck ko yung friend request, may nag-add na Gonzaga Cherilyn. So, di ko maayot alam ito pangalan niya. Pero nabasa ko yung Cherry Lynn, parang Cherry White. In-stalk ko na, pagtingin ko lang si Cherry White. Nabigla ako na si Cherry White nag-add sa akin. Pinag-iwayabang pa ko sa mga tropo, si Cherry White.
Eh, bakit parang yung reaction mo sa akin sa message, wala lang?
No?
Yung pala, excited ka pala, ba't hindi mo itago?
Siyempre, kailangan mo munang, hindi ka masyado palata na, oo.
Ah, you need to hide your feelings.
Oh, that's thing, nang nakita na add ka sa akin, in-accept ko agad, isip ko, baka magkajowa kami ito.
Ano?
<laughs> Sabi ko, pag in-accept ko to, baka magkajowa kami nito. <laughs> At ito na nga, nagkajowa na.
<laughs>
<laughs>
Ang landi ah.
Hindi, seryoso kasi. So, nung pag-accept ko siya, ang saya-saya ko kasi nga, di ko siya alam yung Facebook account niya eh. So, siya nag-add. So, siyempre, ito naman medyo may pag-ano talaga. In-accept ko agad. Parang nahiya pa ako eh. Nahiya ako. Kasi nga dun sa comment lang tayo nagpapansinan-pansinan. Di ko in-expect na yung Cherry White mag-add sa'yo. Kasi,
Alam mo kung bakit kita nagustuhan?
bakit?
Ha? Nung nagkita tayo, ayun, masaya ka kasama.
<laughs>
Oo, ang saya ko sobra.
So yun yung reason bakit mo nagustuhan.
Sobrang saya. Oo, sa'yo ko nararamdaman yung saya.
Masayahin akong tao.
Oo, totoo yun.
Ah.
Na hindi ko naranasan sa ibang lalaki. Sa'yo ko lang naranasan yung saya na gano'n.
Kasi ako nagpakatotoo lang ako eh.
Eh nga, sa'yo ko naranasan yung ganong saya.
Ngayon, dahil ikaw yung nagtatanong sa akin, ako naman magtatanong sa'yo. Maliban sa itsura ko, ano pa yung nagustuhan mo sa akin at bakit mo yun, bakit mo ako mahal?
Ha?
Maliban sa itsura ko, bakit mo ako mahal?
Teka lang ah. Sinasabi nila pangit ka. Hindi siya pangit. Hindi talaga.
Nilapit mo yung kamera.
Ang pogi-pogi nga yan. Ang kinis-kinis nga ng mukha niya. Tingnan niyan, dito kami sa araw, walang filter to. Oh. Walang ano mukha niyan. Makinis yan.
Di, yung
Ang bango pa ng hininga. Ang bango ng katawan, ang bango ng hininga, lahat.
pagkapangit ko kasi, para siyang ano, sakto lang.
Hindi naman.
<laughs> Sakto lang yung...
Hindi naman eh. Yung buhok mo lang yung problema. Eh, gusto ko yung ganyan eh. Gusto ko kasi ng taong sinauna, kaya... <laughs> Gusto ko kasi yung itsura niya, mukhang taong sinauna.
Di, man, nagtataka lang ako kasi bakit maraming nagsasabi na pangit daw ako, pero pag nakita ako sa personal, sabi nila, ah, pogi pala. Saan ako maniniwala? Saan ako maniniwala sa sinabi ng pangit sa social media o sa personal sinabi ng pangit?
Sa akin ka maniwala.
<laughs> Okay, sa mga nagsasabing pangit ako, okay lang yon kasi tanggap ko naman yung sarili ko. Dito ako masaya. Pero sa pagsabi niyo akong pogi, mas okay yun. <laughs>
<laughs> Uy, magsasabi ka kang pogi, natatahimik ka, namumula ka eh.
Eh, deep inside.
Tangina mo, tara na.
Nakatay ko yung team song natin. Yung team song natin. And suddenly the magic.